Kaya alas ko. Marami tayong hindi alam eh. Ano yan, anak? Thunder. Thunder? Ay, <laughs> father sin. Brother, father sin? <laughs> Para sa <laughs> father. Ayan. Sitsun. <coughs> Sitsun? <Hitsun>? <laughs> Makatalawa na. Black hun. <laughs> Black hun. Black hun? Ah. Ay, yan pala yung black hole. Yung sinasabi ni, ano, ni guard. Nakaraan mm. na kabili sila ng black hole. Black hole pala yan. Nakakain kami yan. Masarap. Ayan, Ay, na, na. Si Ay, yan. Anyone? si Nemo. Ay, ni Si Nemo. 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 Napanood natin. lang lang. Nemo. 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 jan Ha? Nemo. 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 Ha? Ah, oo, nakwento din yan sa akin ni Gaj. Yan yung Fajan. Ayun pala yun. Nabili namin yan eh, teacher. Pero patay na. Giluto daw nila. Sino hmm? nagluto? Sarap naman yan, masarap. Sino nagluto? Teacher. Teacher? Ah. <laughs> Ay, ako lang. Ay, ka. Ayan, ano yan? Blue, -yale? blue Blue yan? Kasama yan ni Nemo lang. <laughs> Hindi. Anong kasama? Saan blueyan yung blue yan? Blue yan? Apo. Sa kapirayan yan sa... Sa... Sa dagat hmm. rin. Ayan, ayan. Sa phone. Ha? Sa phone? Sa phone. Sa phone.

Yan, mat, mata niya to. O, oh, bata yan. Dari mata niya. Ano wonder tawag din? Wonder, wonder, hmm. wonder. Ano yan? Wonder, wonder, wonder. Wonder, wonder, wonder. Ayan, ayan. Ano nga yan? <laughs> ano nga yan? Ano, nakalimutan ka? Nakalimutan ko talaga. Ano nga yan? Ebu Zedon. <laughs> Sabi mo, Father Rosin. Ay, oo nga. Parang <laughs> si Father ba? <laughs> ayan. Ayan. Okay. Di ba alam niyo na yun? Ay. Calvin? Ito? Crabster? Ayun o! Crabster? Crabster? Crabster na! Shrimp yan? Trick trick. Trick trick? Ito? Ano yan? wormy bee. bee? Di ba octopus yan? Octopus yan? Oo, octopus. Hindi mo pala napansin o. Octopus. Oo, lagyan ng sound stay. Hindi natin marimit. Ano yan? Ito. Ano ba yan? Ano? Daul. Huh? Daul. Parang yun yung ano? Dawon. Ha? Parang crab yan eh. Anong tawag dyan? Tingnan mo, tingnan mo. Anong tawag dyan? Diba may naglabas na uud? Anong tawag Anong doon? Tingnan mo. Ano nga? may naglabas na nag-uud? Anong tawag na dyan? Blue night. Nga, blue night. Blue night? May <coughs> naglabas na tingnan mo. Ano yun? Yan talaga blue yan? night. Eh, Parang shells? Diba yan, alam. Diba sa Minecraft hmm, yan. Shishi hmm. sh yan? <laughs> alam mo, Gedya. Ano yan? birun Biron? Ay, bitter. bitter. Bitter? Bitter Bander. Ah, Bitter Bander. Alam nga na, di ba yan? Ah, opo uh, nga. Ito nga. Bitter Bander. Shrimp yan? ah oh, ito yung crab Ayan. Ayan, yung ano karpister din yan eh starfish star starfish starfish kala ko kamag anak mo na naman starfish ito? starfish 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 starfish